Good morning, guys. Ngayon ituturo ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng counting idea about Livegood kung paano mag-rank. Kapag nag-join ka sa Livegood, ikaw ay tinatawag na unranked. Just join. But pag ikaw ay nakapagpasali ng dalawang tao, ikaw ay tinatawag na bronze, dalawang direct, dalawang personal referral. Ikaw ay magiging bronze. Sa pagiging bronze mo, doon mo return of investment ka na or return ka na sa binayad mong registration na $50. So, kapag ikaw naman ay nakapagpasali lang ng isa, ang makukuha mo commission ay $25 US. And the next rank is silver. Magiging kang silver kapag ikaw may three-way na pagiging silver. Kapag ikaw ay nagkaroon ng 20 referral na tao na personal mong <clears throat> na-invite, ikaw ay automatic na magiging silver. <clears throat> But <clears throat> kung ikaw naman ay nakapagpasali lang ng 10 tao at itong 10 mong tao ay nagpa-join din ng tigagalawa, so automatic 20 <clears throat> tao sa team mo, so ikaw ay magiging silver. So kapag nakapagpasali ka ng 10 tao, automatic na ikaw ay magkakaroon ng commission na $250 dahil ito ay 10 times 25. So, okay ba yun? So, di ba magandang maganda? So, next 20 tao, ikaw na ay naka-invite. So, ang ikatlong way, kapag ikaw ay may tatlong direct na naging bronze. Naging bronze, it means yung tatlo mong direct ay nagkumuha rin ng tigagalawang tao. So, tatlong bronze, and then the total team is 20. So, you are automatically silver in rank. So, dito sa Livegood, madali lang po mag-rank. At kasi hindi ka rin, wala rin hindi ka mauobliga na bumili ng product. Just refer people to become an affiliate member. And then the next rank is gold.
Ang gold po ay may total team member na 100. So, ang pinakang easy na para ma-fulfill ang gold is meron kang 30 direct. But for me, it's not easy for 30 direct. Kaya, ang mas easy way na maging gold ay meron kang tatlong direct na nagiging silver. Yung tatlong tao na magkakatulong mo sa pag-rank. So, dapat meron kang tatlong direct na magiging silver under your team. And then, <clears throat> magkakaroon ka ng 100 active members sa team mo under your team. So, ikaw ay tatawagin na gold. Ngayon, pwede rin po ang 30 direct na ikaw ang nag-invite plus 100 direct, 100 active members sa iyong team. At ang ikatatlo, o ayun, nasabi ko na tatlong direct na magiging silver, ikaw ay magiging gold. So, dapat meron kang laging tatlong tao na tutulong sa iyo para ang lahat ng team ay magra-rank up. So, ang ika-apat na ranking is platinum. Ang platinum po ay mayroong 500 tao na active member sa team mo. So, halimbawa, meron kang apat na direct. Ang isa ay makakuha ng 150 sa team niya. Yung tatlong tao ay may tigwa 150 sa team niya plus 50. So, total of 500 people active members sa team mo. Or kaya ay ikaw ay may tatlong direct na naging gold rank naman. So, yan din ang makakatulong sa iyo para ikaw ay maging platinum. Tatlong gold plus 500 tao sa team mo na active na nagbabayad ng subscription. Or either, kung kaya mo ang makapag 100 direct, automatic po ikaw ay magiging platinum. So, ang panglimang ranking is diamond. Ito po medyo mahirap pero ilan lang po, pero marami na rin ang na-reach ang ganitong ranking, ang diamond. Ang diamond po ay Meron kang direct na naging platinum. Total number of team is 2,500. And limang direct na may tigwa 100 sa team nila. So, limang direct, it means limang gold. So, may total number of team is 2,500. Limang, ay, sorry. Limang direct na may tigpa 500 sa team nila. So, 5 times 500 is 2,500. So, automatic diamond ka na. Alam niyo ba ang kagandahan ng nag-rank up? The more you higher the rank, the more higher your earn. Kaya, mas maganda po dito sa Livegood na nagra-rank. By the way, kapag nga pala ikaw ay nag-rank up ng bronze, babayaran ka ng company from first level to second level. From first level, 50% commission sa direct referral mo, babayaran ka ng $25. And the second level is 10% commission as in $5. Kapag ikaw naman ay naging silver, babayaran ka up to fourth level or fourth generation. So, from first level, 50% commission, $25, and the second level, 10%, $5 US dollar every people, and 5% third and fourth level. So, magandang maganda, di ba? And then the next is gold. Yeah. Ang makukuha mong commission ay from first level up to sixth level. And then the platinum is from first level up to 8th level. And the best rank na dapat mong ma-achieve is diamond dahil from first level to 10th generation ka mabibigyan ng commission. So, yan po ang aming short presentation about sa kung paano mag-rank up. So, thank you so much and thank you for watching. So, hope you could join with us also as a Livegood affiliate. So, bye-bye.